Hey! Yo, what is up sa inyo mga katropa? Panibagong araw, panibagong adventure na naman. So for today's video, eh, uh, meron naman tayong isang kayo-kaya na bibisitahin ngayon. <laughs> Time check, ang aga-aga ko ngayon guys. First time in history. Time check, seven pa lang ng umaga, seven twenty. So, mostly, dito nga pala tayo ngayon sa Cebu City. Ah, uh, meron tayong bisitahin ngayon na isang ukayan. I hope uh, open na sila ngayon. Mostly kasi dito is close pa. Time check eh. Close pa ngayon kasi mostly sa mga shop dito. Pero let's just go there kung meron bang open. Uh, today is Sunday. Maybe ipopost ko ay magagawa ko ng apat na video ngayon siguro. Ah, uh, seven pa lang kasi ng umaga. So, yan. Uh, suot natin ngayon is yung uh, hindi ko na nasuot na sapatos long time ago. So, ito ay yung Nike Air Force One Gold. And, uh, Nike Air Force One Gold, which is collaboration ng Nike at ng Off-White. So, mostly is wala pa, hindi pa masyadong maraming tao. Sunday kasi ngayon. So, let's just see if open na yung mga shop nila ngayon. So, shabog. Uh, matagal-tagal din ako kung hindi nakapag-upload dahil medyo naging busy. So, may explanation ako dito. So, hintayin-hintayin muna tayo mag-open. Ah, uh, dahil naghihintay tayo, explain ko na muna kung bakit ako nawala sa YouTube na ilang buwan. So, meron kasi mga instances dito sa ating buhay na kailangan natin mag-focus ng isang bagay. So, kaya medyo nag-focus ako sa pagtulong sa aking pamilya. Inuna ko muna yung pag sa graduation ko sa college. Uh, kaya may mga processes pa akong mga papers for my future.
Ngayon lang ako nakabalik sa aking YouTube. It's good to be back again. So, ito yung explanation ko. Kain muna tayo. So, naghanap pa tayo ng ibang mga ukay shoe, ukay, ukay shop na mga sapatos. So, marami dito sa, so, marami dito sa Colon na ukay-ukay shop ng mga sapatos. So, tsaka lang talaga paghanap. <clears throat> So, I'll try to feature apat na apat or limang ukay-ukay shop dito na pwede natin, pwede ninyong mabisita. Dito lang to sa Colon. Colon, uh, Cebu City. Marami dito. So, talagang tiyagaan lang talaga ng paghanap ng mga sapatos. Ito yung isang pupuntahan dito. I hope uh, open ito. Itong shop na ano. So, so maganda yung sapatos na. Ah, sarado to. Ano? There! Open sila. Hi!
Oh, hi. Wait a minute. Who are you?
Vlog! Vlog!
Ngati ngati ni humiliation de. Yo humilier de.
I ain't really come to party, I just came to get my money right. You really wanna spark it, you should know that I don't come for fights. Anybody wanna step up, you can step up and get fucked tonight. Everybody know I'm with it whenever. Oh yeah, you know that's right, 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 right. Riding in that old school Chevy with the top back. Butterfly doors, watch 'em flutter when I stop that. Aim in my palm, ain't no way I'll ever drop that. Big stains dripping on the road, you can mop that, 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 mop, mop, mop that, mop that, mop that, mop that, mop that, mop that, dripping on the road. Mop that, mop that, mop that, mop that, mop that, mop that, mop, mop, mop that, mop that, mop that, mop that, mop that. Aim in my palm, ain't no way I'll ever drop that, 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 drop, drop, drop that, drop that, drop that, drop that, drop that, drop that. Big stains dripping on the road.